Nakikita niyo na po yung gusto kong makita? Okay po, paalala, ang buhay na wala kay Kristo ay hindi makapagbibigay ng kaluguran at kasiyahan sa Diyos. Okay po? Kung tayo po ay walang Kristo sa buhay, hindi po natin mabibigyan ng kaluguran at ng kasiyahan ng Diyos. Okay po? Sino po lamang ang makapagbibigay ng kasiyahan at kaluguran sa Diyos? Yung mga mananampalataya kay Kristo. Bakit po? Bakit kaya? Kasi po, bakit? Bakit? Tinanggap kasi ng tao o ng natin si Kristo. Si Kristo po ang dahilan natin kung bakit tayo nagkakapagbigay ng kaluguran at kasiyahan sa Diyos. Naunawaan po natin? Ulitin ko po, kapag wala si Kristo sa ating buhay, hindi natin kayang mabigyan ng kaluguran ng Diyos. Galit pa rin ang Diyos sa atin. Pero kapag tayo po ay merong Kristo sa puso natin, sa buhay natin, at siya ay naghahari, makakapagbigay tayo ng kaluguran at kasiyahan sa Diyos. Naunawaan po natin?